Uy, nakatulog na pala tayo ng 9 minutes na lang. Di pa
Uy, tabi, ibalik mo.
Uy.
Ano yung mga hindi natin napanood?
Napanood mo na.
Ano ba nangyari? Balik mo, mami. Back mo. Nakatulog na yata ako. Una ako natulog eh.
Nakatulog ka nga. <laughs> Kami ni Yana, nanonood kami.
Balik mo.
Ilan kagabi?
Balik mo dun sa mga ano.
Ayan, di ba napanood mo na yan nag, ano, yung Yung connivance.
Hindi.
Ito lang naman ang highlight yan sa episode. Ay,
Balik mo pa, balik mo pa. Hindi ko pa.
Pag nagagawa ko
Balik mo pa. Yan, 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 yan.
Magmula nun, isa lang ang naiisip ko lang.
Dapat
Sa mundo, pag ginawa kong impyerno ang buhay mo. Mas mabuti pa sa'yo. Hindi na ako sa'yo. Kahit paghinga. Gusto kong ibigay ng tao.
Upo dito, ha?
Yeah. Hindi mo kailangan maging ligtas sa mga sasabihin.
Tama na yan.
Hindi na bisitahin pa dito. Hindi yun maganda.
Upo ka na dito. Huwag mo akong pagtatlong beses pa dito. Dito, may tsinelas sa tabi ko, ha. Lagot ka sa akin. Nakita mo yung tsinelas ni Lola? Dito ka.
Yan, ang galing na magpiano, ah.
Sounds, mami.
Alam niyo, sa mga ganitong pagkakataon, nagiging proud ako sa trabaho ko. Pag nagagawa ko mapagsama yung mga tao may parehong pangangailangan.
Meron kaming pagkakapareho?
Oo, meron. Base sa nakikita ko, yung mga pangangailangan niyo, pareho at magkaiba. Halimbawa, kayong dalawa, ang gusto niyo si Seri, o walang anak sa mundo. Para sa ito, kailangan si Seri mapunta sa kanya agad ngayon.
Kailangan mo si Sering mapunta sa'yo? Anong ibig mong sabihin? Ibabalik mo siya sa North? Ano ang plano mo roon?
Kailangan mo pa ba talaga malaman kung bakit? Hindi ba't masaya ka na basta mawala lang siya?
Ba't may pagkabastos ang isang yan? Siyempre, kailangan kong malaman. Mas magiging ligtas ba siya pag bumalik siya ron?
May mahalagang bagay akong inaalam kung totoo, kaya ibabalik ko siya sa norte. Dahil sa kanya maaaring wala sa akin, kailangan ko mabawi mga yun. Pero hindi ko matitiyak kung makakaligtas siya ng buhay pagkatapos.
Hindi ba yan naman ang gusto niyo? Aalisin ko sakit sa ulo niyo.
Teka, sandali. Aalisin mo? Parang sobra naman yata yun.
Mag-crash landing.
Mapanganib ang taong yan. Ano bang gusto niya sirain ang buhay ko? Pinakilala mo ko sa isang tulad niya. Makinig kayo, hindi nangyari itong meeting na to. At hindi ko rin siya nakilala.
Teka, Mr. Yun, sandali.
Ayaw niyang makipagsambahan ng ano, papatayin.
Sir.
Hindi ba para magawa ang plano mo, pera ang kailangan mo?
Hahamak.
Malaking pera?
Mahamak asawa.
Kailangan mo rin ng impormasyon.
29.
Alam mo kung saan nakatira si Yun Chen?
Ayun na, tinuro na. Makikita niya.
Ganito. Hanggat hindi ka pa gumagaling, huwag ka munang umalis. Kahit hanggang sa gumaling ka na, i-promise mo sa akin yun. Kapag magaling ka na, kahit na bigla kang maglaho, handa ko nang tanggapin. Lee Jong-hyuk! Lee Jong-hyuk! Umalis ka na? Wala ka na? Please don't.
Ay, nagkita-kita na sila?
Oo.
Kailan?
Kahapon lang.
Eh, ba't di mo sabi? Ba't?
Kagabi.
Ay. Paano sila nagkita-kita?
Sige, balik natin.
Di ba sabi mo pagka dito sila nagdiriwang?
Kami.
Napanood ko, masaya Hindi ba?
Back mo, pati ako.
Ngayon ang kaarawan niya, maligayang
Hindi ko paano nagkita-kita. Ikaw talaga sabi ko, ibalik mo dun sa ano eh.
Eh, ito, dito yung galit.
Saan?
Ito, puro kwento na lang yun.
Ay, ang dami ko pala na-miss. Eh, ba't di mo ibinalik? Eh, nanonood tayong dalawa. Ano ka naman ang kamote yung ano na.
Ito na pala.
Balik pa.
Hindi, dito sila nagkita. Dito.
Balik pa. Nasa mall yata yun eh.
Sa mall nga ito.
Balik ko pa.
Akala ko nakita mo na yun.
Balik pa. Hindi, balik pa. Balik. Eh, nakatulog na pala ako kagabi.
Ito.
Hindi mo man lang ano. Ayan, forward mo na konti.
Ano?
Ayan.
Dito.
Ayan, dyan ako naputol yata.
Sure.
Oo.
Sure ka na?
Oh, dyan yata siguro.
Ano yun? Ate,
Buong buhay ko, hindi ko pa napakinabangan ang kapangyarihan ng pagiging one-star general mo.
Wow,
Pagkakataon mo na. Ipakita mo kaya mong magbago.
Ay, gusto mo ng maha?
Paano pakita?
Alam mo mga ng tungkol kay Alberto.
Akong bahala.
Makaka-enjoy na.
Hindi ba dapat kahit minsan bisitahin natin siya?
Ang napansin ko, ilang araw pa lang, hindi na lumalabas ng bahay niya si Aling Carmen.
Ba't sila nanay hindi sila nag-uusap? Sila palo lang.
Eh, anong pinaplano mong gawin?
No?
Bibisitahin natin ang asawa ng isang inarestong opisyal.
Sila nagpalo-palo.
Paano naman kung tayong pag-initan? Sa bagay, may katwiran ka kasi hindi natin alam, baka Din ng buong pamilya.
Binababad tas Papanood.
Pag bumisita tayo, delikado. Kahit na.
Eh, hindi naman yata ganyan.
Ilang araw na rin natin siyang hindi nakikita.
Siyempre pareho magkapatid yan.
Hindi natin alam kung may sapat pa silang pagkain o panggatong sa bahay. Makinig kayo, ha? Ang mga taga-kawanihan ngayon, binabantayan sila na parang labi. Kaya kung binabalak niyong bisitahin siya, tapos kasabay ng pamilya nila, maaresto kayo. Bilang leader niyo, wala akong maitutulong sa inyo. Kaya dapat kumilos kayo ng maayos. Sige. Oo.
Di ba pinapalo tayo?
O ano, ready ka na? Oh. Grabe, Ri Jong-hyuk. Ang hot mong tingnan.
Sabi mo may malaking event ngayon at maraming taong pupunta ron.
Tama yon. Kaya dapat bilang bodyguard palagi ka lang nasa... Huh? Ito yung relo na...
Relong,
Binanggit ko na to sa'yo. Sobrang ganda ng relo na nakita ko sa pawn shop. Nakikinig ka ba? Wala talagang nakikinig sa akin dito. Sayang na wala yung binili kong regalo para sa'yo. Ang ganda pa naman ng vintage watch na yun.
ito yung relong sinasabi mo?
Oo. Pero saan mo nakuha to? Hindi ako makapaniwala.
Hindi mo alam pero niligtas mo rin ako.
Talaga? Pareho lang ba yun nung niligtas mo ko?
Ito na yun. Pagkakataon na natin kuhain si Seri. Tiyak na pupunta rito at magpapakita.
Mami, ayoko mag-radish na.
Kaya lang, kung walang plano, baka masipa ulit tayo palabas. Kung anong bihis ng mga lalaki dito, yun dapat ang bihis natin.
Matagal-tagal na rin nung huli akong humarap sa mga staff ko. Kinakabahan ako.
Simple lang ang suot niya, eh, no?
Ano itsura ko?
Ganda rin ha.
Talaga ah.
Alam mo, may dalawang mukhang kinakabahan. Hindi mo kailangan mag-alala. Kaya ko na.
Alright, mga kasama. Sisimulan na natin ang event ngayon. Inihahandog ko sa inyong lahat ang pioneer sa likod ng Series Choice. Ang nagbabalik nating chairwoman, Miss Yun Seri.
Matagal na nating pinapangarap to. Isang branch ng Series Choice ang Interior Choice. Isa ng reality ngayon. Gusto ko magpasalamat sa inyong lahat na nandito para makipag-celebrate sa akin.
Ah, parang IKEA. Parang IKEA.
Alam kong marami sa inyo nag-alala
Cherry's Interior.
Eh, syempre, Switzerland, galing sila eh.
ng mga panahong nawawala.
IKEA, Switzerland eh.
Ah, ganon.
Lalo akong magsisikap ngayon para hindi na kayo mag-alala.
Series Choice.
Salamat sa inyong lahat dahil ang Series Choice lalo pang umunlad at kumita ng malaki.
Cherry Series Interior.
Kaya naman, bilang ganti, may pinadala ko sa inyong lahat. Ngayon na.
Wow. Wow.
Lahat may special bonus. Pasasalamat sa pagsisikap niyong lahat.
Wow.
Alright, magbukas na tayo. At simulang magbenta.
Yun. Chanel.
Sa bihis natin to, tiyak na wala nang sisita sa itsura natin.
Basta mag-ingat na lang tayo sa pagsasalita. Dito sa South, ganito madalas sinasabi ng mayayaman. Magkano yan? Magkano kailangan mo?
Aba.
Talaga? Pag nagtanong ng presyo, kailangan madiin at dapat magaling.
Ganun nga.
Hindi naman pala ganun kahirap. Sulong, cut!
Ayan siya.
Yung ganito, magkano nga?
Ano po? 3,700,000 won.
Magkano ba? 3 million?
Sa bagay, kung may kasama namang mesa, mahabang sofa at upuan yung ganitong presyo. Palagay ko, mura na yun, di ba?
Presyo lang yun ng isang upuan.
Ha? 3 million?
Oh, palagay ko, mura pa rin naman.
3 million won?
Yan na lang stock namin. Ano sir? Gusto niyo po bang bilhin?
Pwede.
Pwede ba? Pero bago yun, kung maaari, pwede kong makausap muna kahit sandali ang chairwoman nitong kumpanya.
Ha?
May tanong lang ako tungkol sa binibenta niyong produkto.
Pwede niyo naman po itanong yun sa akin.
Magkano to? Gusto kong bilhin.
Sir, yung console table?
Hindi. Ito.
Yan, sir. Console table ang tawag dyan.
Ah, miss, makinig ka munang mabuti. Ito, yun, yun, lahat na. Magkano lahat to aabutin pag binili ko? Para sa mga taong tulad ko, ginto ang oras. Kaya wala nang pili-pili. Sayang ang panahon ko. Oo, tama yun.
Lahat ng to, bibilhin niyo po?
Pero bago ko bilhin lahat ng nandito, mas mabilis kung ang makakausap ko yung may-ari. Agad kaming magkakasundo sa presyo.
Hindi po. Kung akong kakausapin niyo, mas magiging mabilis.
Ayaw sila. Ayaw nila ng
Uy, hindi ba sila yun?
Oo nga. Kulit sila ng kulit sa akin.